Pagkatapos magputol ng kawayan
At magkayas ng balat ng kawayan.
It's better than yoga. Try it.
at magbuo ng haligi ng kubo,
Ano pa kaya ang susunod na gagawin ng ating celebrity magkukubo? Walang bibitiw!
Naman, simple. Adi.
At ang tawag po dito ay pau.
Kung ako, ikaw, ako ba ay tatagal?
Oh, isaw, isaw dyan.
O kaya ibibigay? Kung ako, ikaw, kung ako, ikaw, ako, ikaw.
Okay na. Patuloy.
Okay, explain mo na, Chong.
Kaya ito na. Ang tanong ulit ha, sa penalty. Gagawin nyo ba o hindi?
Kailangan namin ng pera! Gagawin namin!
Gagawin nyo, okay.
Okay, umamin. Mukhang, mukhang pera. Okay.
Gagawin lahat. Okay, ito na ngayon. Siguro naman eh, nakapunta na kayo sa Boracay. Yung sand doon maganda.
Ay.
At lalo-lalo na pag may kalaro ka doon, di ba?
Ay naman.
Medyo nag-iikot-ikot ka doon, mugulong-gulong ka.
Magumugulong-gulong ka doon. Yan.
Okay? Ang gagawin nyo, ito na, papapasukin ko muna ang ating K K B Boys!
Check everyone!
Pasok!
Pasok!
Pasok, K K B Boys!
Up.
Nakitagay, datagay.
Okay.
Yan.
Yan, ito gagawin natin.
Okay.
Tara patay, tara, tara.
Kayong dalawa, sasabit sa kawayan. Nakasabit. Habang nakasabit kayo, kailangan matapos niyo yung kantang Bahay Kubo. Pagkatapos, bawat hulog ng isa sa inyo na hindi pa natatapos ang Bahay Kubong kanta, uulit na naman tayo.
Yan.
Okay? Ulit ha. Habang nakasabit kayo dyan dalawa, kumakanta kayo ng Bahay Kubo.
Synchronize lahat.
At yung apat na bisor natin, inaalog yung kawayan. Kailangan matapos nyo ang Bahay Kubo. Pag may nalaglag na isa, babalik na naman tayo sa umpisa.
Okay.
Pwede, kahit ano.
Pwede mag-gloves.
Okay? Kaya sinabi namin may koneksyon. Dahil ano ginagamit sa kanyan? Kawayan.
At so, magkano mapupunta sa mga K K B?
Kulang lang sa kanya baga. Ano, may... At mga K K B, meron tayong incentive para sa inyo.
Pakinggan nyo. Aha.
Ha? Pag napahulog niyo sila, bawat hulog nila, may katapat na incentive.
Mm-hmm.
Okay. Galing sa K K, ah, kung ako ikaw.
Yes.
Okay, ready? Medic, stand by. Okay?
Okay, ready?
Pakibaba ng konti. Sabay.
Sabay yan.
Ganito, isa, Kaya, kaya sabi siya, mahirap ang dalawa.
Pwede.
I-diskarte niya kung paano. Go. Who's first?
Ulo sa ulo. Yan.
Na, ulo sa ulo.
Kailangan yung ulo nyo magkatapat. Get?
Oh, so...
Pwede nakababa yung ulo, pwede nakahawak dito.
Yan.
Oh, so we're gonna meet in the middle.
Yes, of course. Only in the middle.
Okay.
Yan.
Baba lang konti, mga bossing.
Oo nga.
Aba, gusto iba akap ang gusto niya.
Ano, ulo-ulo daw eh, in the middle.
Pwede.
Pwede nakabaliktad.
Pwede.
Wag, wag, wag.
Pag ano, pag ganyan daw, ganyan daw, ganyan, ganyan.
Ah, kailangan nakabaliktad.
No, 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 no.
Kung ano gusto nila.
Don't do that. Gravity. Against gravity.
<laughs> Oh.
Oh. Yan ang, yan, yan, gravity yan.
Yan.
Grabe.
Yan, yan, ganyan.
Magagrabe ka dyan.
Ganyan. Yan, yan.
Ayan, <laughs> ayan.
<laughs> Ganyan.
Ayan, may bonus ka pa.
Ayan, ayan. Ah. Dahil dalawa kayo, pareho kayo ngayon mag-uulit.
Uulit.
No, it's head to head. So we're supposed to meet in the middle.
Okay. Go, go!
Okay.
Serious? Hold on. Why are you there? We're supposed to meet in the middle.
Yeah, that's, no, no, no. Nasa middle na kayo agad.
I in the middle.
Ah.
Yeah.
Yan na. Okay. Okay. Sige pa. Okay. Ready?
Siguro sumasali ng Palo Sebo nung araw to.
Ready? One, two, go! Kanta!
Ulo. Bawat. Oy, sabay kumanta.
Sa gitna. Sa gitna ka. Sa gitna. Sa gitna.
Oy, hindi kinakanta.
Kanta kailangan.
Oh? Ah.
Ha? Abay, bahala kayo.
Ulit.
Kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, batani!
Ano ba ito na naman? Ah!
Okay! <laughs> Aba, tumagal pa.
Oh, ayaw pa yata.
Kaya pa. Congratulations.
Okay. Oo.
Okay. Nagawa nila.
Nagawa. Congratulations. Palakpakan naman natin sila.
Okay, yes. Palakpakan natin. Team for being sport.
Okay.
Walang nahulog, ha?
Kung ako ikaw. Ako ikaw.